Sa iba pang balita, naniniwala si dating Pangulong Rodrigo Duterte na walang kinalaman si Pangulong Bongbong Marcos sa muling pag-iimbestiga ng International Criminal Court sa War on Drugs. Habang si P B B M may mga na-realize sa kanyang New Year's resolution. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Kung nitong mga nakaraang araw, busy si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagsagot ng mga isyong pumapalibot sa kanya, si Pangulong Bongbong Marcos naman may inilatag na New Year's Resolution.
Isa-isa nang sinagot ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga paratang laban sa kanya, gaya ng pagkakaugnay sa umano'y nilulutong destabilization plot laban sa Administrasyong Marcos.
Sino naman g- police o pati military na makipag-meeting sa akin to disturb? They must be crazy. It's either they're around or just uh, plain insecurity. I'm comfortable, I'm comfortable with Marcos. Why should I replace him?
Tumanggi naman siya magkomento sa napabalitang pagpapabawi umano ng ilang dating P N P at A F P generals ng suporta kay P B B M. Sabi ni Digong, wala namang bisa at simpatya lamang ang ganitong klase ng suporta. Naniniwala rin si F P R R D na walang kaugnayan si P B B M sa International Criminal Court na nakatakdang imbestigahan ang war on drugs ng kanyang dating administrasyon. Sa mga nagsasabi namang tapos na ang honeymoon stage ng mga Duterte at Marcos,
Wala man kaming honeymoon, hindi man kami kasintahan.
sa kabilang banda si P B B M inilatag sa kanyang vlog ang mga hashtag goals daw niya ngayong twenty twenty-four.
Ang talagang New Year's resolution ko, simple lang. I'd like to spend more time with my family. At uh, hindi ko na sila halos nakikita.
Ipagpapatuloy din daw niya ang pagbabantay sa kalusugan, pag-exercise at proper diet para makaiwas sa stress at tumibay ang katawan. Hindi naman nawala yung target na gawin para sa bansa, gaya ng pagtitiyak na nagtatrabaho sila ng puspusan sa pamahalaan. At kung wala pa kayong New Year's resolution, heto at may tip ang Pangulo para sa inyo.
Huwag na natin isipin yung masyadong malalaking New Year's resolution. Simulan lang natin sa sarili natin, sa mga pamilya natin. Unang-una, huwag na tayo malate sa trabaho. Lagi tayong on time. Hindi na pwede yung pwede na.
Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.